Yan, so dito tayo ngayon sa may Binondo Bridge. Ayan siya. So ito yung paakyat ng Binondo Bridge ito. Oh, open na yung ano, open na yung ah, uh, natin, Binondo Bridge. Ayan oh. November nine, opening Christmas market, November twenty-nine, twenty-four, ayan. Fireworks display, ayan no. Esplanade Intramuros, Manila. Ayan, so pasukin natin ngayon dito. Ang daming nagbebenta dito guys. Ayan, pasukin natin. Ayan, ito yung bungad ng ano. Ayan, may mga nakakostume dito ng mga ano. Ang daming nagpapapicture ng mga bata. Ayan, ang bungad niya. Ayan, may mga costume dito. Oh, di ba? Hello, nakakatakot. Ayan, oh. Oh, ang dami, oh. Hello. Hello. Oh, pasyal na kayo dito. Ang dami niyo makikitang ano, mga costume. Ayan, oh. Eh. The boss baby, oh. Oh, di ba? Oh, ang ganda. Ang daming namamasyal dito, oh. May Intramuros, oh. Intramuros Bridge. Pasyal na kayo dito. Libre entrance. Dalawang bridge to eh. Itong Intramuros Bridge tapos ito. Tagos to, tagos hanggang sa kabila. Andun sa may post office, tagos yan, tagos. Dami ding mga kainan dito. Eh? Ganito. Ang dami pang mga pwesto dito na hindi open, no? Ito, C R. Ito. Ay, mga ano, mga souvenir. Ayan, may mga souvenir din dito. Ito. May mga burgeran dito.
Brew coffee, brewed coffee. Yan, may mga ano din dito. May mga short. Yan, paninda. Creamy drinks. Mushroom. Taco mushroom. Ayun, may lutong bahay din.
Justin, sapian mo ako ng ka-Jollibee.
May mga bibiro. Yan, may mga upuan din dito. Kung saan gusto mong ano, mamili. Ayan, no. May mga souvenir. Gusto yung mga mamili ng mga souvenir dito, andito rin. Ay, marami din. Yan, nandiyan na yung uh, Intramuros Bridge, no. Yan, gusto yung maglakad dyan, mayroon dyan. Ito na tayo. Ayan, may mga tunnel dito, oh. Ganda yung mga daanan, no. Oh, ito yung hagdanan, no. Rock siya, pero maganda yung ano, hagdanan dito. Yan, ito na yung ramp ng ano, papuntang bridge, oh. Ito siya. Ayan siya, oh. Oh, dito yung taas niya. Ito yung makikita. Mga ilaw, ang gagandang ilaw. Ayan. Ito, makikita sa taas. May mga ano din dito. May mga kainan pa pala dito. Ganda yung mga bulaklak, oh.
Tao nagsabi sa akin, di pa ako hubog. Tapos sila mga lyrics, kasamang kulog.
Meron dito ano, mga kwek-kwek, yan, oh.
Magkakasabay na di ka bigyan dahilan kung bakit may nakayo pa to.
Ayan, mayroon din mga paninda dito. Buy one get one, fresh buko. Hello, ma'am. Sila guys. Ayan, may mga pizza. May mga fresh ano, no. Gulay.
May shawarma din, shawarma, oh. Pag tinignan mo dito sa baba guys, ito yung ano, ito yung galing sa baba. Ayan, oh. Yan, ang daming mga pagkain. Ang dami ding mga ano dito. May mga ano din dito, may mga laruan ng mga bata, oh. Ayan, gusto mong maglaro dito, maraming mga laruan. Ito, mga bari-barila, no. May premyo. Ayan. May darts din, no. Gusto mag-darts. Yan, pag nakatama ka dyan, may premyo din yan. Ayan siya, oh. Ayan sa baba, oh. Sa baba. Ito sa mga bungad kanina sa entrance, main entrance yan. Ayan siya, oh. Ito yung ramp pataas. Yan. Ito din yung papunta dun sa may Jones Bridge. Ayan yung Jones Bridge, oh. Pag tinagos mo to guys, papunta dun sa kabila, mayroon ding pasyalan dun sa likod ng post office. Yan. So ito yung baba. Ayan, oh, ang daming umusok, oh.